Hi guys! For today's video ay papalitan ko ang aking lababo. Yan. Nang mas malaki pa dito para sakop na niya yung buong butas nitong lababo. Tsaka kasi, oh, napaka-dirty na. Ew, yeah, kadears. Ibabakbakin ko muna yan. Tanggalin ko muna itong mga white, ano to eh, white cement. Ano, gout. Grout pala, gout. Gout yun, sakit yun sa ano eh. Ito grout. Yan, tatanggalin ko muna yan. Babakbakin ko muna yan bago natin isalampak yung bagong lababo. Ayun o, successful. Thank you Lord. Natapos ko din. Bale, lalagyan ko na lang yung gilid nito ng tape na para talaga dito. Hindi tape na pang ano lang ah. Yan. Para hindi papasukan ng tubig. Diba? That's nice. Ito yung dati pa to. Binalik ko lang dito. Kasi binili ko tong lababo. Wala siyang kasamang sinker. Kaya yan na lang, binalik ko na lang dyan. Ayun o, successful. Thank you Lord. Natapos ko din. Bale, lalagyan ko na lang yung gilid nito ng tape na para talaga dito. Hindi tape na pang ano lang ah. Yan. Para hindi papasukan ng tubig. Diba? That's nice. Ito yung dati pa to. Binalik ko lang dito. Kasi binili ko tong lababo. Wala siyang kasamang sinker. Kaya yan na lang, binalik ko na lang dyan.